Ano ang West Philippine Sea? Atin ba talaga ito? At kung atin man, handa ka ba bilang Pilipino na protektahan at ipaglaban ang bahaging karagatan na ito ng ating bansa? Ang bansang Pilipinas ay isang arkipelago na binubuo ng libo-libong mga isla na napapalibutan ng tubig. Sagana ito sa mga biyaya ng yamang dagat. Ang West Philippine Sea ay isa sa mga karagatan na napakahalaga sa ating bansa dahil ito ang sumisimbolo ng pambansang interes at soberanya ng Pilipinas. Ito ay nagbibigay ng kabuhayan sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng pangingisda at turismo na nag-aambag sa ating ekonomiya. Ang mga pangyayari sa West Philippine Sea noon at sa kasalukuyan ay sadyang nakakabahala. Ang mga hayagang paglabag ng ibang bansa sa ating karapatan ay nagiging sanhi ng sigalot at tensyon. Ganon din ang pagpapatuloy ng paghahadlang sa ating mga mangingisdang pumapalaot at umaasa sa sinasakupang yamang dagat. Ito ay hindi lamang nakakaapekto sa atin kundi sa pandaigdigang seguridad at kapayapaan. Ang usapin tungkol sa West Philippine Sea ay napakahalaga dahil apektado tayong mga mamamayan. Kaya naman, kailangan nating makilahok sa mga gawaing makakatiyak ng kinabukasan ng mga susunod na henerasyon. Ang bidyong ito ay may layuning magpataas ng kamalayan tungkol sa West Philippine Sea at sa mga nangyayari dito. Magabayan ang mga Pilipino sa mga talakayan at diskusyon sa pamamagitan ng masusing pagsusuri ng tamang impormasyon. At higit sa lahat, ang magpalalim ng pag-unawa at paninindigan sa kahalagahan ng karapatan natin sa ating karagatan. Ang mga diskurso at impormasyon na inyong matutunghayan ay pagpapakita lamang na dapat tayong mamulat at makialam sa isyong ito. Kaya naman, alamin ang ating karagatan, ipaglaban ang ating karapatan at suportahan ito para sa ating kinabukasan. Ating karagatan, ating karapatan, ating kinabukasan. Our seas, our rights, our future.